Inyo nga team, malakas gid?
Sa ano, ano? Yung ano, barangay Kabahay proper yun. Yung sa Palaog. Barangay proper din.
Pag nag-uli ka sa lugar nyo.
Kaya mag ano, Mega Bar, palaro.
Yung nagda-dunk. Magda-dunk ka sa bola. Yung mga nami nga depensa, pareng Dong, ang imon nga roles.
Bigat para pag ko.
Kailan ka ba mag-uli?
Matapos yata ang tapos ko, matapos namin yung graduation ko.
Sang, oh, bukas?
Ayun pala.
<laughs> Kala ko, sabi mo tapos graduation.
Kaya ano yun eh.
Maya-maya, tapos na graduation eh.
Ano sila? Malinis na kami dito eh.
Ha?
Malinis na kami dito.
Maglinis ng watiran? Tapos na yan? Ayan.
Matapos ng linis ko, ulit na kami dito.
Magpuli na. <laughs> Di ka na magbalik di.
Hindi naman nila na ano, doy-doy. Doy-doy.
Pare mong Doydoy? Yan guys, ano to? Kapatid to nung talagang nag-alaga dito. Graduation kasi ng anak niya, kaya itong kapatid niya yung pinaalaga. Ano yan siya, parang hindi siya kagaya natin. Parang special child. Pero nauutusan, tingnan mo, marunong naman magpakain. Oh. <laughs> Walang asawa yan, binata. Assistant ng kuya niya dito sa building. Sa trabaho niya. Kaya nakakaawa din minsan. <laughs> Pero wala tayong magagawa eh. Binubuhay naman ng kuya niya yan. Yun nga, sa lahat ng mga special child, siya yung nakita kong ano, pwedeng mapagkatiwalaan sa trabaho ng kuya niya. Minsan napapagalitan, na napiktos minsan. Vlog ko, no?
Tapos daw ng graduation, uwi na daw sila sa Bacolod. Sabi niya, baka hindi na raw siya makakabalik. Kaya naman. Sipag naman din yan. Pareng Dudong. Mga nakakatuwa yan kakwentuhan eh. Pag nagkwento yan, puro chicks niya. <laughs> Puro chicks niya yung mga kwento. Mamaya, papasalutin natin. Sumasalot yan eh. Pag sinasabing atensyon, mamaya, pasasalutin natin. Atensyon! <laughs> Wala pa nga. Atensyon! Barangay Concepcion! Salute! <laughs> Pag nagpuli ka sa aton, di ka na magbalik.
Hindi ako.
Ha? Di ka na magbalik, di?
Hindi ako na
Di ano trabaho mo to?
Ha?
Ano trabahoin mo to?
Mga bantay.
Mag-alaga sang imon nga kambing.
Wala kami doon.
Dahil mo lang pagripon ni imon nga kambing, ha? <laughs>
Wala na to, hindi na ako.